Pre, kumusta? Kailan ka pa? Mukhang busy-busy ka sa trabaho mo sa Maynila ah. Minsan ka na lang nakakauwi dito sa probinsya ah.
What?
Uy, pre!
Ha?
Bakit parang ang lungkot mo?
Wala naman. Naalala ko lang kasi nung nabubuhay pa ang taong to. Noon kasi wala akong sakit ng ulo. Gigising ako sa umaga, wala akong problemang iisipin. Nagsisimula ang araw ko ng tahimik. Gigising ako sa umaga, kakain lang ako tapos pasok na sa trabaho. Sa gabi, natutulog ako noon ng mahimbing, walang nagsisermon sa akin. Tsaka wala akong problema sa pera nung nabubuhay pa siya. Lahat ng gusto ko, nabibili ko. Eh simula nang mawala siya, kahit bagong brief, hindi na ako makabili. Sa totoo lang, kung pwede ko lang siyang buhayin ulit, gagawin ko eh. Kung alam ko lang na ganito kahirap ang wala siya, hindi ko na sana nilagyan ng lason ng inumin niya.
Ganun ba? Nakikiramay ako sa'yo, pare. Napakabait naman pala niya. Bihira ka na lang makakatagpo ng ganyang babae. Sayang naman. Pero kailan pa namatay ang asawa mo? Bakit hindi ko man lang nabalitaan?
Buhay pa ang asawa ko.
Buhay pa? Bakit niyo nilibing? Nilibing niyo siya ng buhay?
What? Hindi ko asawa yan. Kumpare ko yan.
Kumpare mo? Ibig sabihin, kayo ng kumpare mo dati ang nagsasama? Sino ang tunay sa inyong dalawa? Ano yun, nag-iispadahan kayo dati? Sayang naman. Siguro na in love siya sa babae, no? Tapos nagselos ka kaya mo siya nilason. Pero hindi bale, pare. Marami pa naman dyan. Hanap ka na lang ng bago mong papa.
Loko ka talaga. Ano akala mo sa akin, Becky?
Ah, hindi ba?
May ganitong bigote, Becky?
Eh, hindi naman lahat ng may bigote ngayon masasabi mong tunay na lalaki. Pero kung hindi ikaw yung Becky, ibig sabihin, siya yung Becky.
Hindi rin.
Teka, ibig mo sabihin walang Becky sa inyong dalawa? Pwede pala yun?
Ano ka ba? Siya yung dating asawa ng misis ko ngayon. Eh kung hindi siya nawala, edi sana wala akong sakit ng ulo.
Ayan kasi, bakit mo naman kasi sinulot ang asawa niyang harot?
Wala eh. Hindi ako pwedeng tumanggi kasi dalawa na anak namin eh.
Ganon? Eh kailan pa ba namatay yung kumpare mo?
Last year lang.
Last year lang? Pero dalawa na agad ang anak nyo ngayon? Paano nangyari yun?
Eh kasi baog yan si kumpare.
What?